Hoy, Jack! Jack! O, saluhin mo!
Ano yan?
Se
Cellphone ko yun!
Ha?
Cellphone ko yun!
Cellphone mo nga! Tigilan mo na kaka-prank-prank mo, marami ka na piperwisyo.
Ano? Ano?
Dumiskarte.
Okay na yun!
Ah, ito, ito. Ah, ah.
Sabi ko na eh!
Eh!
Sabi ko na eh! Sabi ko na!
Papabasag din ako ng cellphone.
Sabi ko na!
Ina ka.
Napanood mo na to, pre?
Hoy! Psst. Jeron, tsaka ano, hawakan mo nga to. Asan cellphone ni Jack?
Ito, naka-charge.
Ayan o. Bakit?
Hawakan mo nga, hawakan mo.
Ano ako ko?
Gagawin mo. Uy!
Uy!
Gagawin mo!
Uy!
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 Asan si Jack?
Ewan ko, nasa baba ata eh.
Eh, ayun sa si Jake. Sa baba. Anong gagawin mo?
Ba gagawin mo?
Di ba naalala nyo? Ah, pinasalo sa akin yan yung cellphone ko.
Tapos?
Pinasalo niya sa akin yung cellphone ko, di ba?
Oo.
Ah, mapasalo ko din sa kanya to.
Gago ka.
Eh, asan ba si Jake?
Ha? Ba?
Yun.
Oy, yun no, naglalaro.
Ay, yun. Ay, nandun. Sinto-sinto din talaga to.
Oy, Jack! Jack! O, saluhin mo!
Ano yan?
Se
Uy! Uy! Stoy!
Uy! Cellphone ko yun!
Ha?
Cellphone ko yun!
Cellphone mo nga!
Ba't mo pinasag?
Ha? Cellphone mo nga yan!
Wala!
Oh.
Wala, wasak-wasak na!
<laughs> Uy, yun yung pa. Eh, binilan niya siguro ng cellphone. Alam ko na yan. Binilan mo, no?
Anong ginagawa? Ano muna siya?
Ayun, ayun, oh. Uy, bakit? <laughs>
Hindi mo sinalo eh.
Ba't mo pinasag?
Basag. Bakit di mo sinalo?
Wala na akong cellphone!
Ba't, ba't, ba't di mo sinalo?
Ba't kasi wala mong binato?
Ha? Eh, ginawa ko lang din yung ginagawa mo sa akin nakaraan eh.
Ano naman eh?
Ha?
Ba't mo pinasag?
Bakit? <laughs> Bakit?
Uy, iyakin tuloy, umiiyak tuloy.
Ha? Wala.
Wala na akong cellphone!
Ha? Ginaya ko lang din yung ginawa mo sa akin. Pinasalo mo din cellphone ko, di ba?
Uy, gin ginaya yung ginawa mo.
Hmm.
Ibig sabihin,
May bago!
Alam ko na yan!
ay!
Sabi nila mo ako no.
Ha?
Binila mo ako bago?
Oo. Ah, ah, ito, ito. Ah, ah.
Sabi ko na eh!
Eh!
Sabi ko na eh!
Ay!
Sabi ko na!
Papabasag din ako ng cellphone.
Ako din, ako din, boss. Oh, bato mo to.
Sabi ko na.
Tingnan mo yun, oh.
Sabi ko na.
Oh, di ba?
Ayan, iPhone.
iPhone. Oh.
Asan yung cellphone?
Ha? Wala, gagi! Tigilan mo na mag-vlog-vlog! Perwisyo ka, ang dami kong iniisip.
<laughs>
Kala mo, kala, um, ah, ano, aasa ka pa, hinihintay mo na may ibibigay ako.
Wala ba?
Wala, basag na talaga yan. Tigilan mo na kaka-prank-prank mo, marami ka na piperwisyo.
Wala.
Ah, oh.
No.
Ano naman eh.
Mm, ano, yan oh, magdusa ka. Oh, kahit umiyak ka dyan, wala akong pagpapalit dyan. Ah?
Wasak-wasak na talaga.
Mm.
Ang gagamitin pang vlog?
Ayun nga, eh, tigil mo na nga muna. Kasi ang dami mong ano, pa-prank-prank ka pa eh.
Hmm.
Eto,
Paano na yan?
Eh! Tangay, wala nga!
Ah!
Gagi ka! Kahit umiyak ka dyan!
Tsaka ang pangit umiyak nito.
Kaya ang dami mong problema, natatawa ako sa'yo. Kahit umiyak ka dyan, Jake, wala akong ipapalit dyan. Wala nga, hindi. <laughs> Tanga, wala. Wala nga, kahit magwala ka ba yan, kahit suntukin mo pa yung pader, hindi ko pa, hindi ko papalitan yan. Wala nga, hindi, hindi ako gaya mo yung pinalitan mo ako ng bagong cellphone. Wala, pre, sorry ah.
Eh, paano gagamitin ko?
Huwag ka na nga na mag-vlog eh.
Tawa na naman, bahala kayo dyan.
Nagpa-prank mo lang naman kami.
Dumiskarte.
Okay na nyo!